Brum brum brum, nandito na naman si Machong Brum Brum. Ha ha ha! Hi hey, mama! Ha ha ha! Mga ka may nakita na naman ako nung tutulog sa tabi ng kalsada mga ka Bigyan na naman natin ng na Let's go! Punta tayo sa Jollibee mga ka para bumili na pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga ka Let's go! Uh, dito na tayo sa Jollibee mga kabroom room bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa ano to sa tabi ng pasala let's go mga kabrum. pasok let's go dito na tayo mga uh, kabroom bibili na tayo ng Jallibee. let's go uh, ito na, na tayo ng pagkain sa Jollibee ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada let's go mga kabroom yatin na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada katulong na naman tayo ngayong gabi mga kabroom room doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go, mga kabomblom. Yatay na natin to. Let's go! Oh, uh, nandun sa tatay mga kabomblom. Lapitan natin para ibigay pa kayo. Let's go. Nandito siya mga kabomblom. Let's go mga kabomblom. Lapitan natin pa kayo Let's go.